Magandang araw, mga bata! Sa araw na ito, pag-uusapan natin ang mahalagang paksa. Nakasasang-ayon sa pasya ng nakararami kung nakabubuti ito at kung bakit ito mahalaga. Handa na ba kayo? Tara, simulan natin! Sa katapusan ng aralin na ito, inaasahang magkakaroon kayo ng kaalaman, kakayahan at pangunawa na matukoy ang kahulugan ng pagpapasya. Maisa-isa ang mga tamang hakbang bago makagawa ng isang pagpapasya para sa ikabubuti ng lahat. Mapatunayan na ang pagbibigay ng tamang pagpapasya para sa ikabubuti ng lahat ay pagpapakita ng may katatagan ng loob. Maisagawa ang tamang pagpapasya para sa ikabubuti ng lahat. At maibigay ang tamang pagsang-ayon sa pagpapasya para sa lahat. Alamin muna natin kung ano ang kahulugan ng pagpapasya. Ang pagpapasya ay simpleng paggawa ng desisyon o ang proseso ng pagpili ng isang aksyon mula sa iba't ibang pagpipilian. Kapag nagpapasya tayo, kailangan nating pag-isipan ang mga hakbang na gagawin natin para matiyak na ito ay tama at makabubuti sa lahat. Halimbawa, kapag pumipili tayo ng ulam sa tanghalian, iyon ay isang anyo ng pagpapasya. Pero kapag ang desisyon ay makakaapekto sa marami, tulad ng pagpili ng leader ng klase o proyekto sa barangay, mas mahalaga na pag-isipan ito ng mabuti. Kaya ating alamin ang mga tamang hakbang bago makagawa ng isang pagpapasya para sa ikabubuti ng lahat. Ang unang hakbang ay pag-unawa sa sitwasyon. Kailangan nating maunawaan ang sitwasyon. Alamin natin ang problema at kung sino-sino ang mga taong maaapektuhan ng desisyon. Halimbawa, sa klase, kung magpapasya tayo kung saan gagawin ang ating field trip, kailangan nating isaalang-alang kung ano ang makabubuti para sa lahat. Ang ikalawang hakbang ay pakikinig sa opinyon ng iba. Mahalaga ang pakikinig sa opinyon ng iba. Bawat isa sa atin ay may iba't ibang pananaw at karanasan na makakatulong sa paggawa ng tamang desisyon. Halimbawa, kung may balak kayong gumawa ng group project, makinig sa mga mungkahi ng bawat miyembro. Baka may mas magandang ideya na hindi natin naisip kung hindi tayo makikinig. Sa ikatlong hakbang, pagsaalang-alang sa kapakanan ng lahat. Kailangan nating isaalang-alang ang kapakanan ng lahat. Sa paggawa ng desisyon, isipin natin kung ano ang makabubuti para sa nakararami. Halimbawa, kung may alitan sa inyong grupo, isipin natin kung ano ang makakatulong para magkaayos ang lahat, sa halip na isipin lang ang sariling kapakanan.
Ang mga hakbang na ito ay mahalaga upang makagawa tayo ng tamang desisyon para sa ikabubuti ng lahat. Ang pagbibigay ng tamang pagpapasya para sa ikabubuti ng lahat ay pagpapakita ng katatagan ng loob. Tingnan natin ang halimbawa. Kung may pagkakataon na gusto mong maglaro ng basketball, pero karamihan sa inyong mga kaibigan ay gustong maglaro ng tagu-taguan, ano ang gagawin mo? Kapag pinili mong maglaro ng tagu-taguan kasama sila, pinapakita mo na handa kang mag-adjust para sa kasiyahan ng grupo. Ito ay isang halimbawa ng tamang pagpapasya para sa ikabubuti ng lahat at nagpapakita ito ng iyong katatagan ng loob. Kapag tayo ay nagdesisyon na kasama ang karamihan at alam nating ito ay makakabuti sa lahat, ipinapakita natin na may katatagan tayo ng loob. Hindi ito madali minsan, lalo na kung may sarili tayong kagustuhan. Pero ang pagiging matatag ay ang paggawa ng tama kahit na mahirap ito. Ang pagsang-ayon sa desisyon ng grupo kahit iba ang nais mo ay nagpapakita ng iyong katatagan. Pinapakita mo na handa kang magsakripisyo para sa ikabubuti ng lahat. Mga bata, tandaan natin na ang tamang pagpapasya para sa ikabubuti ng nakararami ay isang mahalagang kakayahan na dapat nating linangin. Ito ay nagpapakita ng ating pagkakaroon ng malasakit sa iba. Ito din ay susi sa pagkakaroon ng masaya at maayos na komunidad. Bago tayo magtapos, narito ang isang quiz at performance task patungkol sa ating aralin. Gawin ito at ipakita sa inyong guro para sa pagwawasto at feedback.
Sana ay marami kayong natutunan sa ating aralin ngayon. Huwag kalimutang laging mag-isip ng mabuti bago magdesisyon o magpasya. Maraming salamat. Hanggang sa susunod na aralin. Paalam!